Yo, what is up, gamers? Ako'y nagbabalik. At ngayon, nasira yung sinasakyan nating bangka at napadpad tayo dito sa isla na ito. Bago tayo magsimula, pa-like and subscribe naman. At wala tayong dalang pagkain dito, kaya nagugutom na ako. Wala tayong dalang pagkain, tubig. Kaya day 1 pa lang, kailangan na tayong maghanap. Uy, mayroong bahay, syog. Hala, tingnan natin baka may pagkain dito, guys. Ha, tao po! Tao po, may tao ba dito? Tulong! Hala, ano to? Uy, may water. Wow! Wow! May shotgun dito! Hala, nakakatakot naman dito, may shotgun. Tika tayo sa taas. Naku, nagugutom na tayo. Mag-impake tayo. Uy, ano to? Bola to? Ano to? May bola tayo, guys. Hindi natin kailangan ng bola. Naubos na natin ang lahat ng pagkain, tubig at saka shotgun dito sa bahay nito. Kaya maghanap pa tayo. Ay, naku po, ang init. Inom muna tayo ng water. Ay, gumabi na. Hala, saan kayo tayo titira, guys? Uy, may bahay pa doon. Maglulot pa tayo doon. Baka mayroon pa tayong makikita mga pagkain doon, mga gamit. At saka, ay, sino yun? Hello, Topo! Hello, pwede maghanap ng ganyan tulong? Sir, huwag kang lumapit sa akin. Ipaputok ko sa ito. Eh, huwag kang lumapit. Hala, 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 back, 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 back. Hala, sabing huwag kang lalapit. Ay, ayun, isa pa. Alis kayo dito. Hala, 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 back, back. I don't feel safe here, guys. Kaya mag-impake na tayo ng mga pagkain at gamit at tatago tayo kasi maraming zombie dito. Zombie ata yun. Kasi tinatawag ko yung pangalan nila. Nagsasabi sila, R, R. Day 3 na ng gabi at ako'y nagugutom na. Kaya baka natutulog yung mga zombie dito ngayon kasi gabi na. Kaya kung maglulot muna tayo ng mga pagkain. Naghahanap ako ng water. Walang water dito. Ang nasa bag ko lang, tatlong shotgun, isang AK-47, tatlong chips at saka isang sausage. Kaya need ko talaga ng water kasi baka ma-dehydrate tayo mamaya. Uy, walang tubig. Puno, full inventory. Finally, meron na talagang ano dito, drinks. Kaya kainin muna natin tong sausage. Inventory full pa din. Why? Bakit? Sige, kay... Ah! Tag! Pang! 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 May zombie, guys! Ah, pang! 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 Agay! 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 Takbo! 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 Ah! Grabe, guys. Hindi siya natatamaan, guys. May power, magic, magic yun. Ah, muna, kain muna tayo, guys, kasi kukunin natin tong mga gamit dito para makapagtago na tayo kasi gabi na, ako'y inaantok na. Ah! Shog, day 5 na, kakagising ko lang. Ha, ha, may event raw, event in 5, 4, 3, 2, 1. Hindi ko alam kung anong mangyari. Kaya I'll better safe. Wala, wala, may tsunami. Aray! Ay! Ay! 90 yung life ko. Ah! Ah! Makapunta tayo dapat sa high ground. Ah! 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 Buti na lang, nakasaka tayo sa taas, guys. Wow! Oh, may meteorites pa! May tsunami pa! Ah, Baka dito na lang tayo para mas safe dito. Feel ko safe dito. Kasi gabi na, ang bilis gumabi. Grabe guys, may tsunami talaga dito guys. Buti na mayroong high ground. Kaya saka muna tayo dito sa itaas, baka may magandang loot dito. Uy, ito airplane at saka car. Baka may loot dito sa car. Oh, finally mayroon ditong, feel ko masusurvive tayo dito kasi nasa high ground tayo, walang zombie, at saka may mga pagkain. Kaya tignan natin kung ilang days tayo makasurvive dito. Ay naku po, bilis mapuno ng ating inventory kaya i-save muna natin to for later. Day 6 ng gabi, I feel safe. Walang katao-tao. Busog tayo, puno yung inventory natin. Kaya feel ko masusurvive pa tayo. Uy, bilis umaga, day 7 agad. Kaya maghahanap muna tayo ng mga makakain guys para masurvive tayo for the another. Day 8, just woke up. May event na naman. Kaya mag-impake muna tayo kasi hindi natin alam kung ano ang mangyari sa event na ito. Airdrop incoming. Look up at the sky. Ah, yes! Mayroong mga pagkain dyan. Yes, yes, yes! Punta kaya tayo dito. Ano kayang mga puntahan dito? Uy, bilis Feel ko syog mas safe dito sa itaas. Saka kaya tayo dito sa itaas. Ano kayang meron sa itaas? Baka mayroong maraming pagkain dito, mga food. Masusurvive na tayo dito. Hindi na tayo magkakain ng zombie at saka mga tsunami at ano pa yun. Uy, walang tao-tao dito. Wala man lang chips. Naku po, buti na lang mayroon tayong dinadala ditong chips at saka water. Kaya masusurvive pa tayo dito ng ilang days at saka magsisave tayo para for the another next day. Day 10 at nandito pa din tayo sa itaas at feel ko safe tayo dito. Marami pa din tayong pagkain. Tingnan nyo sa ibaba guys, mayroong tsunami guys. Buti nandito tayo dito sa bunker guys. Mas safe dito guys. Kaya hindi ko alam kung ilang days tayo dito makapagstay kasi yung ating food at saka water ay nagagamit na natin. Kaya need natin mag-loot for the next day guys. Buti talaga nandito tayo sa taas. Oh, tingnan nyo yung tsunami. One hit delete yung mga taong nandun. Whew. Guys, hindi to maaari guys. Ako'y nagugutom na at saka nauuhaw na. Pero wala na, yung konti na yung mga pagkain natin at saka tubig. Hindi to kakasya sa ilang days. Kaya bababa muna tayo para maghanap tayo ng mga makakain at saka maiinom na tubig. Babalik ata tayo sa ibaba syog para maghanap tayo ng mga makakain at maiinom. Mga syog, baka mayroon dito mga pagkain dito. Uy, umuulan. Ah, ang lamig. Baka pwede tayo makainom ng tubig ulan. Oh, ano to? I don't need that anymore. Ito, yung bula. Akala ko bula to guys. Coconut, ano pala? Coconut pala to. Makakain pa at maiinom pala natin to. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Naku po, habang tumatagal, ang hihirap talaga guys. Wala na pagkain, wala na tayong maiinom. Puro na lang shotgun, shotgun. Makakain ba yung shotgun? Ito, baka pagkain.
Gutom na ako po. Ako'y nagugutom na at wala na talagang pagkain. Baka bababa lang tayo sa ibaba guys para maghanap tayo doon. I have no choice but to do this. Alright. Doble ingat tayo mga syog. Baka mayroon na namang tsunami. Ah, tatalo naman to. Day 30 na kasi pa hard. Ay! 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 Oh, akala kong sino. Akala kong sino. Akala kong ano yun.
Yummy!
Grabe yun ah. Pwede pala silang sumaka dito sa itaas. Akala ko safe dito sa itaas. I don't feel safe dito sa itaas guys. Kaya, pero wala na tayong pagkain, wala na tayong mainom, wala na tayong tubig. Kaya, mag-risk talaga tayo dito. Baka malapit lang din naman yung bahay. No, dito, anong meron? Ano to? Pizza ba yan? Akala ko pizza ito. I don't need ammo anymore. I need, ano to? Wow, ayaw ko na ng, I don't need sword. I need a food. Ay! Oy, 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 oy! Bang, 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 bang. Uy, uy, laan na matamaan, guys. Guys, dapat magmamadali tayo dito. I don't feel safe here. Gabi na. Baka natutulog na yung mga zombie, guys. Uy, maraming pagkain dito. Ano to? Drink, water, at saka chips. I need this. Kaya, kakain muna tayo. Ah, bilis, may inventory tayo ng water. Nandito na tayo sa itaas kasi feel ko mayroon na namang bagyo o tsunami, guys. Oh, meteor tsunami. Avoid the meteorites. Oh, puno na. Drink muna natin. Uy, tingnan mo yung tsunami, guys. Inom muna tayo kasi nauuhaw tayo. Ah, finally. Ito to, chips. Kain muna tayo ng banana ata. Shog, day 16 at saka wala na tayong makakain, wala nang tubig. Ito yung mga supply natin. Kunti na, hindi natin makakayanin to. Kaya bababa muna tayo. Delikado sa ibaba guys, baka mag-tsunami guys or ano na naman ang mangyayaring event. Baka mayroon namang zombie. Naku. Day 17 ng gabi. Nagpaplano tayo but wow, uhaw na uhaw ako. Paplano tayo sa ang bahay tayo dadaan guys. Magdoble ingat tayo kasi feel ko natutulog yung mga zombie ngayon at walang mga mangyayaring event. Kaya let's go. Ah! Akala ko safe paggabi. Kuha muna tayo dito ng mga makakain guys para makasave tayo dito. Uy, mayroong gun. I don't need gun anymore. I need the food. Yon! Ito yung hinahanap natin, mga pang malupitan guys. Ano namin pa ata dito? Hindi yun kakasya guys. Nang ilang araw guys.
Yummy!
Ala! Ay! Ayun, daming zombie! Day 19. Ah, nagantakbo, takbo, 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 takbo. Run, run.
Ako'y nauuhaw na, syog. Okay. I need food, guys. I don't feel safe here. Ah, full na yung inventory natin. No way. I need to eat this first. Para hindi na mawawala na yung kagutom natin, guys. Ha, hanap muna tayo ng ibang I need water. Wala talagang water. Madami na akong ammo. I need water. Oh, ito water. Ay, water. Finally. I miss you, water. Ako'y nauuhaw na talaga. Bilis, bilis, bilis. Event in 4, 3, 2, 1. Hala, baka tsunami na naman to. Ah, day 20 na. Mag-ingat na tayo. So, bilis, bilis, bilis. Baka ano tayo dito. Ay. Feel ko masusurvive pa tayo dito kasi meron na tayong water, chips, soda, at saka ano pa tong mga kailangan pa masurvive tayo. Kaya nandito, oh, may zombie nakasakaray! Naanuhan tayo ng mature. <laughs> Nasurvive tayo sa pagkain. Sa meteorites, hindi.